にかい到着ロビーです。
What's up mga amigo? Ako si VerallsMoto, O F W Japan, dili adunahan hantod karon nagyapon sa kalisod nga kahimtang. Ug karon mga amigo, padung ta ni duty mga amigo, ug duty maulan mga amigo. Medyo maulan jud mga amigo, tanawan amigo, oh, ingon ani na to sitwasyon mga amigo, mo duty ka mga magpayong nya pagkataod-taod na amigo, so na tani sa station, di aray mo so na puta dire mga amigo, kay dire man jud ta manakayan pirme. Ingon ani na po nito sitwasyon mga amigo, maghuwat tag tren, direng dapita mga amigo, saka taning hagdan, pero grabe jung tao mga amigo, kay naa may tren ani naabot mga amigo. Ong dire na po ta mga amigo, maghuwat na po taning train ay di aray na maghulat ani daghan po kayong gahulat diri mga amigo. Nya kaning train diri mga amigo, dili ni mao tong sakyan kay lain ni nga padong, pero ari diri tas pikas ay maghuwat ani diri dapita nya pagkataod-taod na na mga amigo, mm, di ara abot na ng train nga tong sakyan, mao na ni siya diretso na ni dito sa mong gitrabahoan. Mm, di sad lali mga amigo ay kay grabe pong pasayro, grabeng daghana, grabe pong daghana ng naog mga amigo. Oh, ingon na ani na po ni kadasok sa sud mga amigo, tanawa ninyo, grabe pong tao ay perting pita kayo. Mm, pipit jud tani mga amigo, grabeng daghanang tao, perting daghana jung manakay mga amigo, basta buntag rush hour, ah, ingon ani na po ni atong sagubangon mga amigo. Mm, video-video pa tana mga amigo, bisag naipit na ba, naipit na tas kadaghang tao kay grabe mang bagaa. Mm, dire na po ta mga amigo, tanawa ninyo, ingon ani among sitwasyon nga manakay tren, grabeng daghana, grabeng daghana sa mga tao ba, pero ato na ang padayonon mga amigo kay mao man na atong naanda na dire dapita.
Nya nga.
Mm, kita na kapyot po tana, gunit ta ba kay perti man pong gunit jud tana strap sa tren, gunitanan ba nya pagkatataod na mga amigo, abot na dai may dire terminal mga amigo. Mm, direng dapita mga amigo, naog ni mi ana. Mm, ingon ani po kadaghang tao diri mga amigo, oh, perti pong daghana ng gawas ba kay napon ni sila diring uban, yang uban ani ambot asa ni padong. Mm, ingon ani pod kadaghang tao diri mga amigo, mao ni among agi-agian diri ba, kay lain-lain na po mga tao ni mga amigo, murag kamera man siguro nagsigbalik-balik kani diring dapita mga amigo. Mm, siyempre magbalik-balik jud ta dihan dapita mga amigo, kay dire man ta nagtrabaho dapita. Mao jud ni atong balik-balikan, mao man ay permi amo agyan mga amigo.
Kay ingon
O, maanad na tanay madugay nya ato na po na ipanso atong pasmo mga amigo, gamay lang nagload ato mga amigo, ato na luran nya diring dapita mga amigo, padong na mi ani gawas ba, gawas aning station gani sa Terminal three. Mm, dire amigo gawas na mi ani, maglakaw na pod mi ani, dire na pong Kalbaryo, ingon ani na pod kaulan no, tanawa nyo mga amigo, grabing ulan na mao ni mong mm, ato nang sugukon mga amigo, basta panginabuhi na isgutan na ato nang sugukon nya pagkataod-taod na mga amigo, pila ray eight hours mga amigo or nine hours o kani dire dapita mga amigo, padong na sad mi ani pauli. Mm, diara diara mga amigo, sakay taning elevator o tanawa video-video pa tanang mirror ya mga amigo, pagawas na to ana.
ay
Mm, dire daghan na po kayong mga tao mga amigo, are pod sinisira manakay dire og para flight og asa na sila padong mga amigo, puro are sad mi dire mag-agian pirmi kung padong mi uli. Mm, tanawa nyo mga amigo, kita video-video gyapon tana mga amigo, ingon ani man ito sitwasyon re, naanad naman tani, naanad na ba, sige lakaw o dire napita mga amigo, sulod na tani dire pod sa stasyon sa tren, kay mosakay naman tani tren pod padong pauli.
ne
Mm, gamit ka na atong pasmo kada lakaw uli mga amigo, pasmo tong gamiton. Diara to mga kinakusgang mga amigo, kuyog po na nato, kuyog jud na nato kay parehom na nato oras.
ba na.
O dire pagkataod-taod mga amigo, abot na po ning tren nga among sakyan mga amigo, ari na po mi sakay ani, padong na po mi pauli. Mm, kadalihok ani dire mga amigo, train na sad nya pagsod na to ana, ingon ani kamingaw mga amigo, basta hapon na ba kanang padong ka pauli gani. Mm, Ingon ani ra nya pagkataon na, mga amigo, gawas na dai mi diri sa station sa Kawasaki, mga amigo. Daghan po kayong tao ng gawas diri, mga amigo. Unya diri dapita, mga amigo, maglakaw na po tani. Lakaw na tani padong pauli, mga amigo. Pirmi ra ta naglakaw ani, maana ra ta madugay. Gawas sa tani ay diri ta mogawas dapita, mga amigo. Nya lakaw na tana padong uli. Mao ni atong agyanan po diri. Ingon ani po kadaghan tao ba atong magyan ring dapita, daghan kayo.